Bro, mm. namuk mo. Mo sa manla. Di nga turog na ako. maruol nga ni. Pero nakagabi o rita kung kung na ka tiyo rita ka Maruol, mapiraw kagabi pag binantayong kanuto. Kaya ginta wala. Pag nga tagawas, pamiling lani ditong kuha na dali. May 500 ako wala nai. Pamiling ditong bahay lani nga yung papa tagawas. Kay maruol. Hindi nga rin nakaraos, gihap. Nakadali ka, no? Kay tura-ura hulas. Oo, naka... Nagparaos gi abda lang ay kan mariwag wag okay? pag kay para makabulig naman la tira pag bugas. Ano? Ah, Hindi mare pinabayad pa. Hindi pa rin ani na ato ka nagsusuluhin gab i agsug nga ni waray ka dinhi. Diri na na waray bayad bayad. Ano? Ah, Manuling nga parke maiha nagakin nagin Sinalisihan. el <laughs>